Kengkoy Anime T V. Walang kaduda-duda, mas malakas na Brion ang kaharap ni Gon ngayon. Hindi ko akalaing maiisan ako ng isang ito. Sa kilos o galaw pa lamang, mapapansin na kaagad sa halimaw na ito na mas bihasa siya kaysa mga kasama niyang mga Brion. Bukod pa dun, mas malakas ang taglay niyang kapangyarihan kung ikukumpara sa mga nakalaban namin ni Killua. Parang kakaiba ang kalaban ni Gon ngayon kung ikukumpara sa nakaharap ko. Sa kilos at bilis at sa pamamaraan kung paano makipaglaban, masasabi kong kakaiba ang nakaharap ni Gon. Sayang. Ako na lang sana at mas natuwa pa ako lalo na masubukan ko ang kapangyarihan ko. Pero ipapaubaya ko na ang lahat sa'yo, Gon. Habang tumatagal, mas lalo akong ginaganahan. Para bang nasasabik akong ilabas lahat ng kapangyarihan ko.
<laughs> Sige bata, ilabas mo na ang kapangyarihan mo bago pa mahuli ang lahat. Yan na ba ang tunay mong lakas? O kung hindi pa, mas mabuti siguro kung ilabas mo na ang lahat ng mga kaya mo. Dahil baka magsisi ka at hindi mo na magamit ang lahat ng kapangyarihan mo dahil tinapos na kita.
Mayabang ang halimaw na ito. Napakadaldal pa. Hindi ko na kailangan gamitin lahat yon dahil tatapusin na kita.
Malakas ang loob mo, bata! Ha! Tignan natin ngayon kung hanggang saan ka makakatagal sa laban nating dalawa!
Maghintay ka lang. Maya-maya lang ay patatahimikin na kita, halimaw.
Umanda ka, bata!
Magaling. Magaling ang mga pinapakita nilang dalawa. Huwag ka na magpigil pa, Gon.
Paano?
Nagulat ka na ba, halimaw? Huwag ka mag-alala dahil may isusunod pa yan.
Ang kamay ko! Anong nangyari? Bakit ganon? Hindi maaari! Nagawa niya putulin ang kamay ko sa ganong atake. Ngunit siya'y parang hindi man lang nagasgasan!
Umanda ka. Ito pa ang kasunod, halimaw.
Umanda... Anong nangyayari? Nagagawa sa akin ng isang tao, isang bata pa! Ang ganito! Hindi ko man lang nagawang makatama sa kanya!
Tanggapin mo to. Halimaw!
Hindi ko na kaya kumilos dahil sa tindi ng pinsala ko. Sa ganung atake lamang.
Sinabi ko naman sa iyo, hindi ba, na hindi ko patatagalin ang laban natin dalawa. Kaya pasensya na. Bumabalik na siya sa dating anyo niya dahil sa paunti-unting paghina ng katawan nito. Inintay na ako ng dalawa, kaya kailangan ko na madali ng labang ito.
Hindi ko matatanggap ito. Mas matatanggap ko pa kung si Don Freecss ang tumalo sa akin.
Nagpapasalamat ako sa iyo dahil kahit papano nasubukan ko ang kapangyarihan ko.
Oh, ibig mo bang sabihin, ginawa mo lang akong subukan? Hindi ko matatanggap to! Masyado mo akong iniisip sa bata! Kumanta ka ngayon! Hindi kita mapapatawad, bata! Ililibing ko kayong lahat kasama si Don Freecss!
Ari sa kanya, kung hindi ako nagkakamali, ito'y bahagi ng mga katawan niya. Pero, ano ito? Ano naman kaya ang binabalak ng halimaw na yon? Mag-iingat ka, Gon.
<laughs> Mukhang masyado kang nagulat, bata.
Hindi na bago ang pangyayaring ito. Isa lang. Isang tira lang ang gagawin ko para matapos na. Jack. N.